Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Sabwatan ng Davao Group at Bureau of Customs isiniwalat na kaya pala madulas ang mga Chinese drug lord dahil kay Ninong nagulantang ang Kongreso sa matinding isiniwalat tungkol sa kalakaran at sabwatan sa Bureau of Customs kung saan ang 10 milyon kada linggo ay pang small time lang at nilantad din kung ano nga ba ang matinding partisipasyon ng Davao Group sa Bureau of Customs. Halos napamura din si Cong Flores sa laki ng kitaan ng mga fixer sa nasabing ahensya kung saan manipulado ito ng Davao Group at halos manginig din itong si attorney ng BOC matapos gisahin sa Kongreso.
Kailan ka nag-start na magpapasok ng mga containers? Anong year?
Mga 2017 po yata.
2017. Pero yung pag-start mo sa 2017, hindi ka pa enrolled doon sa Davao Group na sinasabi mo?
Hindi po.
Hindi pa. Noong 2017, when you first started, ilang containers ang napapapasok mo? In a week?
Hindi pa po ganun karami.
Give me a number.
Siguro mga 15, 14, ganyan.
So 15 or 14. And the same process to, no? Pag inaayos mo, green lane siya.
Hindi po.
Ano yan?
Hindi po lahat green lane, no?
Okay.
May dumadaan ng yellow lane, may dumadaan ng red lane. Ayun nga, at nung December nga rin po noon, taon na yon, eh, nagka-problema nga po, nagka-red lane po ako, halos lahat ng container. Kaya po naghanap po ako ng tutulong sa akin.
So, sinabi mong nagka-problema ka, feeling mo inipit ka kasi hindi ka enrolled dun sa TARA system na sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Okay, so inipit yung containers mo, kaya all of your containers na pinapasok mo naging red lane, meaning strict ang pag-inspection sa mga containers mo.
Yes po, Your Honor.
So strict even if nagbayad ka na?
Opo, harangin po nila yan, eh, nagbayad ka na.
Kahit bayad ka na?
Oo. Marami silang pwedeng gawin. Pwede nilang pa-x-ray, pwede na naman nilang pa 100% inspection, pwede nilang, marami silang pwedeng gawin na pwede pang haras.
So ipitin yung containers na pinapasok mo?
Yes po, Your Honor.
Okay, now, ang payment mo sa per container is 170 na mention mo kanina.
Opo.
Was that before being enrolled in the TARA system or after being enrolled in the TARA system?
After na po yun.
After. So, paano yung before? Magkano ang binabayad mo?
Depende po yun. Nire-refer ko po yun dun sa broker namin. At
Average amount?
Iba-iba po eh, pero mataas po siya. Hindi ako nagkakamali, mga nasa 280, 300, mga ganun.
Mataas. So, mas mahal yung payment mo nung before ka na-enroll sa TARA system?
Yes, Your Honor.
And wala pang assurance na pwede pang maipit yung containers mo even if nagbayad ka na?
Opo.
Opo. Now, sige, let's go to the point na na-enrolled ka na sa TARA system. Sabi mo may parang central command, tama ba yun?
Opo.
Na sila yung kausap mo.
Opo, yung Davao Group po yun. Yung command center po, yun po, ang nag-establish po niyan sila Commissioner Faeldon po nung time niya.
Davao Group. Commissioner Faeldon, ang nag-establish ng command center.
Yes po. Command center.
So, magkahiwalay na entity itong Davao Group and Command Center? Yan sabi mo?
Kasi yung Davao Group po, hindi naman po sila nagtatrabaho sa Bureau of Customs.
Okay. So, Davao Group is just an organization but not employees of the Bureau of Customs.
Yes, Your Honor.
Meaning, wala silang kinalaman sa pag-inspection, pagpirma, order the release, etc. Wala.
Wala po.
Okay. But, kailangan kang dumaan sa kanila, sinasabi mo.
Yun nga po, ano yun eh. Sinabi ni Jojo Bacud, nirefer nila ako sa kanila. Nung nakamit ko sila, si Tita Nani, sabi niya, kailangan kang mag-enroll sa amin. Kailangan, parang ang aking intindi po doon, lahat po kailangan dumaan sa kanila eh. Lahat magbigay ng TARA. Kung hindi ka magbibigay sa kanila, i-hold nila yung container mo kasi may command center eh.
Ito yung enrollment na sinasabi mo. Yung 5 million ba ang sinabi mo?
Opo. Yes, Your Honor.
Ang 5 million na to is in relation also to the testimony mentioned, offered by Councilor Small Abellera. Tama ba yun?
Yes, Your Honor.
Yun ang pagtahi mo doon, di ba? Na you met with Councilor Small Abellera para ibigay yung 5 million.
Opo.
Supposedly para kanino yung 5 million?
Yun, sabi nila sa akin, punta ka ng Davao, ibigay mo kay Pulong Duterte. So may text po ako noon. Pero nung pagdating ko po doon, hindi ko naman po nakamit yung tao.
So never mo ring na-meet si Pulong Duterte. To be fair with the congressman.
Never, never po. Never.
Never.
Opo.
Okay, si Small Abellera nakausap mo.
Yan po, opo.
Kanino mo binigay yung 5 million pesos?
Sa kanya po.
Kay Small Abellera.
Yes po.
Siya lang mag-isa? At that time?
Opo, ako, si Jack, tsaka si Small.
Okay, sino yung Jack?
Siya po yung isa kasama rin sa Davao Group. So dahil wala naman akong kakilala sa Davao, first time ko pong pumunta doon at wala rin akong dahilan para pumunta doon. So siya yung sumundo sa akin sa airport. At dinala niya ako doon sa restaurant
Kung saan kayo nagkita ni Small Abellera?
ni Small, opo.
At doon mo binigay yung 5 million.
Doon ko po binigay sa
Okay, now enrolled ka na. Ano nangyari sa shipments mo after enrolled ka na?
Ayun po, naayos naman siya.
Maayos na ang pagpasok.
Opo.
Okay. Now, sino ang lumalapit din sa'yo para ipapasok yung shipment nila? Kahit sino lang?
Yes po.
Kahit sino na shipper.
Kung sinong gustong mag-inquire, opo.
So, hindi ko makuha to eh. You paid 5 million to enroll, yet ang payment mo for containers actually went down. Bumaba. Nagmura siya eh. Di ba? It's cheaper than the previous amounts na binibigay mo. Tama ba?
Kasi po, yung duties and taxes nun, eh, mas mataas po talaga.
Doon sa first before enrollment sa TARA system.
Opo, talagang mas mataas po talaga siya. Kasi itong sa 170,000 na to, Hindi mo talaga siya magagawa ng legal eh. Kasi 40,000 lahat ng so footwear, tableware, katulad po nitong nangyaring to, footwear, tableware, kitchenware, wala pong tax na 40,000 buong container.
Kung isang container yan.
Oo.
It should be more.
Kung idadaan mo yan ng legal, it should be more.
Eh, answer me, it should be more. Dapat mas mahal ang taxes na babayaran nila.
Yes po, Your Honor.
Okay, now, question. Kung may lalapit sa'yo na sabihin natin gustong pumasok ng 20 containers, you don't ask kung anong laman yan, di ba?
Magbibigay sila sa akin ng packing list.
Ang packing list may declaration kung anong laman.
Yes po.
But for you, you take the word na kung ano nakasabi doon sa packing list na yun, yun ang parang you will believe in. Yun ang, that's what you will believe in.
Yes po, Your Honor.
Okay, so wala kang pakialam kung drugs ba yan, baril ba yan, mga illegal na mga gamit or something. Basta you just rely on the declaration of the shipper kung ano nakalagay doon sa dokumento.
Pag kung drugs po yun, hindi ako papayag, syempre.
Of course, di ba?
Opo.
But kung hindi mo na pinapakialaman, you don't find out kung ano pa ang laman.
Opo. Kung ano lang yung sinabi nila, yun lang yung paniniwalaan ko.
Kung ano nasa papel na sinabi nila na used clothing or something like that, yun na yung paniwalaan mo.
Yes po, Your Honor.
And you don't go beyond the document that's given to you. Meaning, hindi ka na nag-iimbestiga. Sino ba to? Bakit siya mag-ship ng 10 containers? Sino ba to? At bakit ganito ang laman ng container niya?
Hindi na.
Wala na. Basta nagbayad sa'yo, basta inayos mo, okay na sa'yo.
Yes po, Your Honor.
And once you started with the Tara system, smoother yung pagpasok ng containers mo. Tama ba?
Yes po, Your Honor.
Walang sudden inspections, walang red lane, bigla, wala.
Wala po, Your Honor.
Puro green lane to.
Green lane.
And fixed amount, 170 per container.
Yes po, Your Honor.
Puno man yan or hindi puno, 170 ang bayaran.
Yes po, Your Honor.
And sa testimony mo, these are all siguro kulang yung binayad just for the taxes alone.
Yes po, Your Honor.
Kulang.
Kulang.
Now, how do you make the payments to these members ng kung sino man ito binibigay yung payment na 170?
Yung sa Tara po, tinitext po ako ni Tita Nani. So, depende po. Minsan pupunta siya sa opisina, tapat ng opisina namin. Minsan papupuntahin niya ako sa isang lugar.
So cash to.
Opo, cash po.
Always cash, handed over to this Tita Nani.
Yes po, Your Honor.
And you've met this Tita Nani in person. So kilala mo, ma-identify mo yung person na to.
Yes po, Your Honor. Yes po.
Okay, so is it on a daily basis, a weekly basis, or anong basis ng pagbigay ng pera?
Weekly basis po ito.
Weekly.
Opo.
So i-total mo yung number of containers na pinapasok mo and you give the equivalent amount based on the 170,000 per container na agreement. Tama?
Yes po, Your Honor.
And that's, anong araw yan binibigay?
Tuwing Friday po ito.
Fridays. So, cash, no? Cash, sabi mo.
Cash po.
Okay, now, to the Bureau of Customs. Sir, have you heard of these things going on prior to your assumption ba of your current position?
Your Honor, prior to my assumption, I have not.
Heard.
Yes, Your Honor.
Okay, but nga yun, you've heard of it.
From the Yes, Your Honor.
Stories. Oh, but never na may nahuli kayo, may pinosecute kayo or anything like that.
I am not aware, Your Honor. I'll have to check, yes, Your
You are not aware. Di ba? Sa dami ng pinapasok nila, wala kayong na-prosecute man lang na, ano, that's 100 containers a week.
Honor. I have to check our records, Your Honor.
You have to check. Okay. Mr. Guban, na-mention mo rin tong TARA system before.
Yes, Your Honor. Good afternoon.
So, anong alam mo about the TARA system? Tama ba yung sinabi ni Mark Taguba?
Your Honor, traditionally, even up to now, that the common transaction in the Bureau.
The common. Regardless of kung sino yung commissioner.
Regardless, Your Honor.
Really?
Yes, Your Honor.
So, anong year mo pa noon nalaman na may ganitong kalakaran?
Since time immemorial, oh, Your Honor.
Since time immemorial.
When I was there at 2017, muntik na ako, dalawang beses akong itinapon because of that. Because I am against na yun ay magpatong-patong, bigas, bigas. I was then in Batangas.
So, Mark Taguba is just one of the many who facilitates the pagpasok ng mga container vans.
So, yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
One of the many.
Yes, Your Honor.
Mga ilan sa tingin mo yung many na pinagsasabi mo?
Your Honor, if there are about 10,000 per week containers, so how many brokers? The same of Mr. Taguba.
So, are you telling me that 10,000 containers are enrolled in the TARA system? Hindi naman siguro.
Not exactly, Your Honor, because there are super green lane, the multinational, not, they are not really giving, yes, the legit.
Yung legit na dinideclare lahat na gusto magbayad ng tamang buwis.
That's the, yes, Your Honor. But because of some Chinese businessmen in the Philippines, they are all transacting business the same.
Okay. The same way as Mark Taguba does.
Yes, Your Honor.
Ilan yan sa tingin mo?
That is thousands, Your Honor.
Thousands of brokers?
Yes, Your Honor.
And weekly yan, pasok ng pasok ng container vans?
Yes, Your Honor.
Are you exaggerating things, Mr. Guban? Baka naman, pinapasakay mo yung committee to.
No, Your Honor, that is based on experience. No, Your Honor, that is based on experience. I'm telling you now, Your Honor, because I want to change now the Bureau of Customs. Help the people now because of drugs and smuggling of rice.
Di ba ano yan na you're saying this after you're convicted na?
No, Your Honor, even then.
Di ba sinabi mo before pa or something like that?
Even then, Your Honor, hindi po ako pumapatong ng container.
Okay. Wait, I'll go back to Mark Taguba. Mark Taguba, magkano kinikita mo per container?
Meron po akong 10,000 sa trucking, meron po akong 10,000 pa uling patong, tapos container deposit, sabihin natin mga 30,000.
30,000. That's included in the 170,000 per container?
Yes po, Your Honor.
Included na.
Congressman Flores, if I may.
Go ahead, sir.
Gusto ko lang ano yun kasi para makumpleto yung picture.
Go ahead, sir. Go ahead, Chair.
Mark, gaya nung tanong ni Congressman na Flores. So, roughly kumikita ka ng 20,000 per container.
Yes po, Your Honor.
So, halimbawa, sa isang linggo may 100 container ka, meron kang more or less 2 milyon sa isang linggo.
Hindi naman po sila palaging nagbabayad agad. So, yung iba utang. So, pero more or less mga malaking halaga rin po.
So, ibig sabihin, pag container kasi may 20-footer na container, may 40-footer na container. So, regardless of the size, basta yun ang tara.
Opo.
So, alam mo ba kung kanino napupunta yung, magkano, 170 per container?
Yes po, Your Honor.
Pwede mo bang ikwento sa amin ni Congressman Kit kung kanino napupunta yung 170 na yon? Kung alam mo lang, no? Kung ano yung breakdown ng 170 na yon?
Sabi ko nga po, mahirap naman po magsalita ngayon dahil wala naman sa akin yung mga dokumento ko. Pero kung yan po, nasabi ko na to lahat noon eh. Senate hearings, congressional hearings. Wala naman po nagbago, nandiyan pa rin naman po yun.
So hanggang ngayon,
O, pwede niyong makuha yan kung ano, sa Senate or nasabi ko na po noon.
oh, sige. So nasabi mo na yan noon. Tama ba yon, Jimmy, na yung bayaran pala dyan o yung TARA system na sinasabi, eh per container?
Yes, Your Honor. Ngayon, uso na GCash.
Okay, sige. Salamat. Congressman Kit, you may proceed. Continue, please.
So kung you have 30,000 per container and there are 100 containers na pinapapasok mo every week, anong kinikita mo? Mark,
Malaki rin po.
that's how much ba? I'm very poor in math eh. Huh? 3 million? 3 million a week?
Yes, Your Honor.
Puchaks, oh sorry. A week yan, ha?
At
Your Honor, hindi lagi dahil po yung mga Chinese po hindi naman po talaga sila kaagad nagbabayad.
O sige, if you compare yourself to the other mga yung nagpapapasok ng containers, small time ka ba, big time, or medium?
Wala, small time lang po ako.
Small time ka lang. So may ibang mas nagpapapasok pa ng mas malaking number of containers kaysa sa'yo?
Opo.
Every week?
Meron po, marami po.
With the indulgence, Mr. Chair, of Congressman Kit Flores, gusto lang in relation to what you're saying, yung 170 na binabayaran mo, Mark, yun ay talagang walang resibo yon na anuman.
Go ahead.
Walang kinukuha sa yung resibo anuman. Hindi ka binibigyan ng resibo, whatever. O magkano niresibuhan doon?
Kung sa Tara po ba ito?
Ha?
Eh, sa Tara po ba ang sinasabi ninyo?
Sa Tara meron. Hindi, yung 170 binabayaran mo.
Ah, meron po. Kaya nga po, sabi ko po noon, noon pa ito sa Senate.
Okay, magkano yung niresibuhan doon?
Iba-iba po yan. Meron pong shipping line, meron pong customs duties.
Okay, magkano yung lagay doon sa 170?
Hindi ko na nga po kasi,
160 ang lagay.
pero lahat po yan eh, nasabit ko na noon.
Pero palagay ko, meron kang journal na tinatago sa sarili mo na nakalagay doon yung presyo binigay mo. Correct? Meron kang journal, meron kang sariling notebook. Ilista mo yan eh. Alangan naman ibigay mo yan na wala ka man lang record sa sarili mo.
Ano, meron ka nun. Tama? Wala.
Wala po, Your Honor.
Ba, eh anong klaseng businessman ka? Kung hindi mo nire-record yung yung binibigay mo.
Parang kung ilan po ba yung mga meron po, opo, meron po.
Eh pala eh, meron. I-submit mo dito yung record. Oh, di ba? I mean, meron ka niyan. Businessman ka eh.
Eh, pero alam ko po kasi yung hinahanap niyo po na meron na po yan eh, nabigay na nga po sa Senate dati noon. Noon.
Bigay sa Senado pero wala sa amin. Ang inaano ko ganito. Ha? Binanggit mo kanina kay Congressman Flores na 170 per container ang binibigay mo, correct?
Yes po, Your Honor.
Tinanong kita kung magkano niresibuhan doon. Oh, hindi mo masabi kung magkano niresibuhan doon. Hindi mo rin masabi kung magkano lagay na binibigay mo. Sapagkat yung lagay, walang resibo yun eh. Kasi kung may resibo yun, may money trail yun.
Yes po, Your Honor. Yes po.
Tama ba ako? Customs? Tama ako, di ba?
Mr. Chair, regarding the money trail, Your Honor, or
Hindi, hindi. Tama ako na kung may lagay doon, walang resibo yun. Sapat kung mayroong resibo, may money trail na makikita sa inyo. Hindi naman pwedeng resibuhan niya na resibo ng gobyerno eh. Correct?
I'm sorry, Your Honor, but I have no personal knowledge of
Hindi ko sinasabi may personal knowledge ka lang. Sinasabi ko lang kung yan nangyayari yan sa customs. Kung naman eh, nagtatago ka pa na kung ano-ano eh. Ilang taon ka na sa customs?
Your Honor,
Ilang taon ka na sa customs?
about 5 years, Your Honor.
Wala kang alam?
Your Honor, about
Yung una ko, your honor, your honor. Bira, 5 years ka na dyan, may alam ka. Bira, eh, yung inaano mo, meron kang journal na tinatago dyan. For example, like, okay, 170,000. Niresibuhan ang 100,000. Yung 70, walang resibo. Lagay yun. Di ba? Therefore, yung walang resibo ng 70,000, nire-record mo yan sa personal journal mo. Businessman ka eh.
Sige po, Your Honor, humahanap ko po.
Mahanap mo yan. Kung mahanap mo, mahanap mo yan. Maniniwala ako sa sinasabi mo kung bibigay mo sa amin dito yung personal na record ng mga lagay ng mga na binigay mo. Si Chair. Okay?
Yes po, Mr. Chair.
I-submit mo dito para maniwala kami sa'yo. O makikita namin ngayon yan. Eh kung yung sa drugs nga eh. Sa drugs. Ha? O, yung pinapanood ko, Congressman Flores, sa Netflix yung Narcos. Ha? Meron silang journal eh. Meron silang journal, record book na nilista o kanino binigay ito? Nakalagay doon eh. Kanino binigay? Meron kanin doon. Tama?
Yes po, Mr. Chair.
Yun pala eh. Meron ka pala eh. Sabihin mo sa amin. Para makita namin kung sino tumanggap. Eh, nanghuhula tayo dito. Sasabi mo, o sino yung nakatanggap niyan? O manghuhula tayo dito, hindi mo masabi. Bigay mo sa amin yung listahan. May listahan ka eh. Yun lamang po, Mr. Chair.
Okay, please proceed, Congressman.
A few more questions, Mr. Chair. Mr. Taguba, nung you were doing this business, isang consignee lang ba ang ginagamit mo? O iba-iba?
Hindi po, iba-iba po. Pero
Iba-iba. So ano naman ang share ng consignee doon?
may royalty fee po siya, 1,500
How much naman? 1.5 lang. Per container.
per container.
But hindi ba siya mga problema kung siya din ng may hawak sa container na may contraband at siya nahuli?
Yan po yung arrangement eh. Hindi ko po,
For a fee of 1,500, yan na risk ang iti-take niya?
Kasi po hindi naman din namin na iniisip na yun nga po may droga o kung ano pa man doon sa container. Regular shipment lang po iniisip namin.
Okay, so sige, can you give me an estimate kung ilang consignees ang ginagamit mo for your business? Lima, anim, tatlo.
Tatlo po. Opo.
<clears throat> Okay, now, customs. Hindi niyo ba wouldn't it be easier to track it na bakit itong tatlong consignees na to, ang mga containers sila, ang binabayaran taxes is ganito lang. Mababa. And they're always shipping in containers on a weekly basis. Is it like if you just graph it, parang hindi ba nakakaano yan na, but si consignee A, B, and C, almost 30 per containers per week, yet the average amount of taxes that they pay per container is mababa lang, 40,000 lang or something like that. Hindi ba yan maano?
Yes, Your Honor, we have a record for that transaction, sir.
And anong ginagawa niyo? Ba't green lane pa rin yung mga consignees na yan or something? Ano, hindi ba yan red flag dapat?
Yes, Your Honor, that should be a red flag.
And my question is, what are you doing about it?
Your Honor, I'm sorry.
You'll get back to me?
No, Your Honor, it's handled by a different, the risk management office, Your Honor.
Handled by whom? Risk Management Office. So they've been knowing about this, and what have they done so far over the years?
Your Honor,
They can answer it, not you, right?
no, Your Honor, there's a parameter, Your Honor.
Okay.
So they adjust the parameter accordingly, Your Honor.
All right. Kasi it's, parang sa akin, it's impossible not to figure it out eh. Na itong si consignees na to, parang bakit ang mura ng taxes na binabayaran nila? Di ba? But palaging may containers na pumapasok, yet always cheap lang yung taxes that they're paying. Eh, sa akin, that's red flag already. Parang we should, I think, take a look at it. After 3 weeks siguro, eh, tingnan nga natin to on the fourth week kung ano ba talaga yung mga laman ng container sila. Bakit 40,000 lang binabayaran per container? And that's in just 3 weeks. We've been here for years and walang nangyayaring ganun. Ano mangyayari dyan sa customs, Attorney Buko?
As I've mentioned, Your Honor, there is a group who is in charge of that, Your Honor.
All right. Thank you. Thank you, Mr. Chair.